At speaking sa taping, naging usap-usapan naman ang KimPau sa video ng kanyang taping sa Alabang, kung saan makikitang nag-uusap ang dalawa.
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Kim Chiu ay nag-celebrate ng kaarawan ng kanyang pamangkin na si Rainy sa Okada Manila Hotel kaninang umaga, isang mamahaling hotel sa Manila. Labis na tuwa ang makikita sa mukha ng pamangkin ni Kim Chiu sa kanyang kaarawan. Kasunod nito, nag-enjoy si Chinita Princess sa kanyang bonding kasama ang pamilya. Ngunit pagkatapos nito ay balik na sa trabaho ang Chinita Princess. Ngayon, abala na naman si Chinita Princess sa taping ng What's Wrong with Secretary Kim? At speaking sa taping, naging usap-usapan naman ang KimPau sa video ng kanyang taping sa Alabang, kung saan makikitang nag-uusap ang dalawa at tila napakakomportable na ang dalawa sa isa't isa. Marami ang kinilig sa nasabing video. Samantala, napanood naman ang Linlang cast kanina sa ASAP at nasundan na naman ng ayuda ang KimPau fan. Dito nga ay di nakatakas ang dalawa sa mata ng mga tagahanga nila dahil tila may sariling mundo ang dalawa at ito'y mapapansin sa video. Iniimbitahan naman nila ang manunood na panoorin ang kanilang teleserye. Ayon kay Kim Chiu, kung nabitin ang manunood sa kanilang Linlang Prime Video, dito sa teleserye version ay siguradong bubusugan kayo ng kaabang-abang na episode. Dagdag naman ni Paulo, marami pang eksena na hindi na ipalabas sa Prime at dito sa teleserye version ay mas maintindihan ang takbo ng kwento at kung paano humantong ang iba't ibang karakter sa mapusok na desisyon. Kaya naman kaabang-abang ang storya at siguradong marami na naman ang tataas ang kilay at manggigigil kay Juliana dahil bukas na ito mapapanood. Iniimbitahan ni Kim Chiu ang lahat na panoorin ang kanilang teleserye, bukas pagkatapos ng F P J's Batang Quiapo.
Don't forget to subscribe to our channel for more updates.